Huwag ninyong ibigin ang mundo o anumang bagay sa mundo o narito sa mundo. Mas ibigin natin yung may likha ng lahat. Pag minahal mo ang Diyos, magiging tapat ka sa asawa mo. Magiging tapat ka sa trabaho mo. Mapopromote ka. Magiging maganda ang grades mo sa school. Mahalin mo ang Diyos. Kasi pag minahal mo ang Diyos, sasabihin, panatag sa iyo, misis mo, tsaka mister mo. Kasi, ay, yung mister ko, misis ko, mahal niyan si Lord, kaya tapat sa akin yan. Hindi naiintindihan to ng mga tao eh. Tama po ba? Kaya sabi, mas inibig mo pa ang Diyos, di ba? Ibi-bless ka pa ng Diyos. Pati anak mo, blessed din. Amen po ba?